So eto na boss. Ito yung relay. So yung relay nga meron siyang normally open. So ito yan, normally open. Hindi mo na gagamitin yan mga boss. Boss, hindi mo na gagamitin yan. Ay, normally close. So meron siyang negative. Connect mo to sa negative ng battery o ground. Tapos yung gagamitin mo dyan ay yung normally open tsaka positive. Pagsasamahin mo yung dalawa. Tapos i-connect mo siya dito sa number 30 ng relay. So sa number 30 meron siya, kailangan ng gagamitin mo dyan SPDT na 5 pin. 5 pin relay kahit na mini relay. So itong diagram na to, mini relay to. Meron siyang 85. Lagay mo sa ground yan. Tapos balik tayo dito sa relay. So nagamit na natin yung normally open tsaka positive. Nilagay natin sa 30 ng relay. Meron tayong negative. So yung negative niyan ay ilagay rin natin sa negative. Tapos yung common ng halo switch ay ilagay natin sa ACC o accessories wire ng motor mo. Kung sa Honda Click yan mga boss ay ilagay mo yan sa itim o solid black. So balik tayo dito sa relay. Yung 86 naman ay ilagay mo dun sa wire ng brake light. So dalawa lang naman yan mga boss. Dalawa lang yan. So ilagay mo yung isang wire papunta dito sa 86. Yun yung magti-trigger para mag-switch yung ilaw mula dun sa puti papunta ng red. So pag once na inopen mo to, itong halo switch, pupunta yung connection dito sa dalawa, normally open tsaka positive. Pupunta siya rito sa number 30, papasok dito. So dahil meron ka ng negative dito sa 85, tapos meron ka ng positive dito sa 30, pupunta na siya rito sa 87A. So iilaw na yung white mo kapag pinindot mo tong halo switch. So iilaw na siya yung white. So paano siya mag reverse dito papunta sa red? Mamamatay yung puti papunta dito sa red. Once na nag-trigger ka o nagpreno ka dito sa brake lever mo. So mula dito sa ACC ng brake lever papunta dito sa 86. So dahil meron na siyang 30 at 85, nakailaw yung white. Pag once na nagpindot ka dito sa brake lever, yung connection dito sa tatlong to ay pupunta na dito sa number 87. So mamamatay yung puti at iilaw yung red. Pag once na binitawan mo yung brake lever, mawawala na yung positive dito, yung ACC.
So lilipat uli siya dito sa white. So ganyan lang siya mag-reverse mga boss. Pag once pinindot mo yung puti ay mamamatay, iilaw yung red. Pag binitawan mo yung brake lever, babalik naman yung connection dito sa 87A. Iilaw naman yung puti, mamamatay naman yung red. So pag pinatay mo yung halo switch mo, so pinatay mo yung halo switch mo, so hindi nagagana yung ating underglow kasi wala na siyang supply dito mga boss. Wala na siyang supply dito boss. Kahit na pumindot ka sa brake lever mo, hindi na rin siya iilaw, hindi na rin iilaw tong 87 kasi wala siyang positive na manggagaling dito sa number 30. So yan.